So I think lahat to. Bumibili sa akin sila ng
Hello guys. Dito ako. Dito ako sa work. I-update ako ngayon sa YouTube ko. Kain. Kain tayo. Lunch break.
No, baby
Kain po. Meron, baka wala ka na.
Kumain na kayo ng umaga.
Kain ka lang para meron kang prutas.
May Mount Takao. Break time po. Update, update lang po. Pag ano, upload ko. Ako mag ano. Hugot. Ito ang aking kinakain, cookies and udong. Tarako udong. Na. Lang, ayusin ko lang ang aking camera ha. Ayan.
でなおかつ、だってその場に、彼の別の友達の店オープンした。で、そのオープンイヤーに呼ばれた私たちの中にいたんですよ。だからゲストっていうか、まあ、招待客で、それプラス私たちも同じ招待客と同じ席なわけです。
なのに、で、その彼の友達人は、彼にとっては高校の同級生。
Sila yung nakakabata.
だから、しかも地元だから、同じ高校の同級生たちがいっぱい集まるでしょ。で、彼は千葉、あ、その友達は千葉の人だから、ちょっとまあ、部外者だったらね、地元の違う人たち、知らない人たちになっちゃうから、高校の友達たちからしたら、誰だってなるかも。でもその人ちゃんと紹介してるのに、その、なんだっけ、千葉の人は、何お前みたいな感じの対応だから、あ、もうなんか嫌いみたいな、人として嫌いと思って、偉そうと思って。
Ano yung ano,
なんか、まあ、悪気 だったのかどうかわかんないですけど、本当になんか、なんだろう。
yung ano namin yung yung matanda na ano, waiter, nakaka ano na, saan ba ako nagkaroon
で、その友達、その千葉の人が最初中心になって、まあ話盛り上がったんですよ。そしたら別の高校の同級生が来た。で、その人の方が、わーみたいな、みんなからしたら、わー、久しぶりじゃないかってなっちゃうから、ちょっと話持ってかれちゃった瞬間、もういいや、俺がやろうとかって言い出すから、なんかもう、子供かっつって。お前みたいなやつ嫌いだみたいな、こっちからしたら。
Ah, mag-ano pala ako ngayon.
で、なんか、もうちょっ とこのままいたらプリプリしてきちゃうから 帰るわって言って、帰ったら、彼に引き止められて、なんで帰んの友達来てんだよ。
Mag-real talk lang ako. Tungkol kay Robelyn. Dapat kasi, ang mga reactor na yan, alisin na ni Kuya Bal.
いや、分かってるよって、ちゃんと挨拶した じゃ んで、普通に、怒りながら出てったわけじゃないじゃん。
Tanggalin na nung dati naman, walang reactor si Kuya Bal, wala namang ganyan na ano, mga issue-issue.
って言 っ たら、俺の何が悪いんだよって、そこでもなんか無駄に喧嘩が始まっちゃって、ごめんねって私守って嫌いだわと思って 言っ てよ。
Walang mga issue na ano.
そっから
Alam nyo na na may sakit sa pag-iisip ang tao, iko-content nyo pa. Magkapera lang kayo. Mga reactor na to, ngayon lang ako nagsasalita. Sobra na kasi ang mga reactor. Hindi na iniisip yung kalagayan ng taong kino-content nila. Mga
がいっぱい持ってるから、
ano, hindi mo alam kung anong nasa utak ng mga daig pa nila yung mga may diferensya sa utak.
でそこになんか合流したりとか しても、言う なこっち来んな、仕事しろみたいな。
Kung makapag ano sa ano, sa makapagsalita sa mga live nila o content pa nila yung ano, tao.
おとなしく仕事してろよ。
Alam nila na masama ang ano, pakiramdam.
言ってる。仕事どうなんつって。自分が遊んでろよ。
Dapat hindi nila ginagawa yun. Dapat alisin na ni Kuya Bal yung ano na yan, yung reactors na yan.
Imbis na okay na si Rubilin. Ngayon, pahirapan pa inumin ng gamot, pahirapan pa kainin. Ginawa nyo. Kikita nga kayo, yung taong kinontent naman, nasira. Kayo mga reactors dyan. Mga, ako, ang sarap magsalita ng ano, sa inyo. Matagal na akong nagpipigil eh. Dati pa eh. Ngayon, hindi ko na kayang anuhin. Kasi sobra na kayo. Magkapera kayo. Si Bente Boy, nanahimik na nagtumutulong sa mga hindi na nag-aasikaso ng kalingap. Tumutulong siya para siya na ang nagpapagamot, pera niya. Tapos ganun pa gagawin nyo. Huwag kayong ganun. Ano kayo. Gigil nyo ko talaga. Yung makukuha nyo bang pera dyan sa pag-content nyo kay Rubilin, ibibigay nyo kay Bente Boy para pampagamot ni Bente Boy? Sa mga pinapagamot ni Bente Boy sa pag-iisip. Daig nyo pang ano eh, may toyo sa ulo din eh, may ano eh. Magko-content kayo eh. Okay na yung isa, ano nyo pa, baka mga baka-baka kayo eh. Kayong ganon. Imbis na si Casey nga oh, tignan mo, napabayaan na. Ang hirap painumin ng gamot. Tapos ganon ang gagawin nyo. Hirap na hirap ang lola ni Casey, lolo niya. Painom ng gamot. Naalagaan na nga ni Bente Boy kung ano-ano pang pagsita ang ginagawa nyo. Dapat alisin na kayo ng ano. Tahimik si Kuya Val kung wala kayong reactors kayo. Mga one. Ang sarap talaga mag ano dito, magmura. Pero pinipigilan ko. Pag kayo natigok, kung ano nyo, doon, kay ano, kay Satan, kasama nyo, mga hindot kayo. Naalala ko kalagayan na ano, ang hirap ni Jason, kahit madaling araw. Naawa ako kay Jason, tapos si Jason pa ang aanuhin nyo. Si Jason pa ang ano.
Hindi na nga nakisawsaw sa mga ano si Jason, mga viral viral nyo. Gaan, tinitira nyo pa rin. Nananahimik mag-isang ano yan, sa charity, sinasama nga si Robin para hindi maano, malibang man lang kayo. Sinisira niyo pa. Mga hindot. Dapat, ewan, sige na. Paano na nga. Bye na.